Dave Ildefonso is nowhere near playing in the PBA. Siya ay na-draft ng Northport Batang Pier bilang 5th overall pick sa recent PBA draft. Ngunit ang dalawang kampo ay hindi pa nagkakasundo para sa isang contract agreement. At recently, noong Wednesday, tinalo ng Converge ang Northport Batang Pier. Nagkaroon ng palitan ng maanghang na salita si Northport Governor Erick Arejola at assistant coach ng Converge na si Danny Ildefonso. However, both gentlemen did not comment further. Pero alam naman natin na malaking dahilan dito ay ang anak ni Danny I na si Dave na ayaw pumirma ng kontrata sa Northport. Pero at this point, sino nga ba ang may leverage? Under the PBA rules, tanging Northport lamang ang may karapatan para sa Batang Ildefonso. Pero may chance ba na matrade si Dave? Unang nagpahayag ng interes ang Rain or Shine. Gusto nila makuha si Dave via trade ngunit inayawan ng Batang Pier. Sumunod ang team na Converge, but according to source, gusto ng Northport na isama si Justin Arana sa trade, which hindi pumayag ang Converge. How ironic. Nagtangka naman ang NLEX for obvious reason. Siyempre, coach ngayon ng Road Warriors si Coach Jong Uichico na dating coach sa San Miguel Beer ni Danny I. And Coach Uichico said he believes he knows how to utilize Dave. Ngunit wala ding nangyari. Ang last team na nag-show ng interest ay ang Meralco with Alvin Pasaol and future picks. Pero sa dulo, ayaw na ayaw pa rin talaga ni Northport. Tila hindi nagpapatinag ang Batang Pier sa sitwasyon na ito. And they don't need to rush on trading Dave, lalo pat madami din silang players para punan ang posisyon na ayaw niyang punan. Ganon din ang kampo ng pamilya Ildefonso. Pero sa ngayon, napakaliit ng avenue nila para muling makapaglaro si Dave. Pwedeng masayang ang career ni Dave dito, no? At a very young age, hindi pa siya nakakatapak sa court ng PBA, puro controversy na agad. So what should the two camps do? For now, hawak ni Northport ang bird rights niya for 5 years. Sa side naman ni Dave, he can still play basketball outside Philippines kung may mag-offer naman sa kanya. Ang win-win situation sana is magkasundo ang dalawang panig for a contract and magkaroon ng agreement na kung sakaling maglaro na si Dave, i-trade siya sa ibang team para naman makakuha si Batang Pier ng mas willing na player para sa kanila. Kung sakaling ayaw talaga bumigay ng dalawang panig, Dave can negotiate to a different PBA ball club sa 2029 pa, kung saan matatapos na ang karapatan sa kanya Northport. Pero by that time, he is already 29 years old. Napakahirap ng sitwasyon na pinasok nitong dalawa. Sana maayos pa rin ang gusot dahil parehas sa interes nila nakabinbin ngayon dahil sa contract issue na ito. Same goes kay Coach Tab. Mahirap yata isipin na may malaking chance na umalis siya sa Pilipinas after Ateneo contract. We don't know ano ang pwede mangyari. Ililipat ba siya or lilipat ba siya sa New Zealand? Panoorin sa aking description below. Bye muna mga ka-hoopies.